'yung bukod pa bala ka ng ganiyan ha. Ano naman? Ano Pasig malangan ba? Ano naman? Uh, ah, ganito pagkaon dito. Okay. Konta. Uh, Pako. Pamanikan. Guys, konta kami mama Lai, pamanikan, kay Pako. <laughs> Ate kay Apple. Yung si Kisia, si Rachel. paki-friend niyo si Rachel. Tulungan niyo yung paki-follow niyo. Ayan, salamat. And, yung sa likod na yan, mga mababait na yung people. Magaganda. Mababait? Pag-ingulog, mababait, what you getting? Pupalitag manok. Gari na lang? Nawala man. Nalaon to